Ito yung ulo ko parang may tumutusok tapos makati-kati.
Ganun.
Sige, alisin na natin yan. Basta ang ano ko, madam, hindi ako ang magpapagaling sa'yo, ha?
Ay, sorry po.
Kundi ang ating Panginoon at ating Amang Dakila, ha? Okay. Galing kaya ng doktor? Hindi pa. Wala rin na makita sa doktor. Ito po yung sakit doktor, no? Oh, pikit. Ah. Wala. Walang tumutusok, kung hindi uminit, hindi nagbabaga. Okay, ito naman po yung engkanto. Wala rin ako makita, madam. Wala rin. Oh, ito po yung kulam. Kilala mo lang din.
Ah!
Sa tour.
Ah!
Arepo. Tenet.
Aray!
Opera. Rotas. Puh!
Aray!
Tanggalin mo nilagay mo dyan, ha?
Opo!
Tatanggalin mo na.
Opo!
Matagal mo na kinulam to.
Opo!
Kailan? Anong buwan? Taon? Ha? Taon na.
Opo!
O, meron akong iano sa'yo, alisin mo sa pamamagitan ng kamay mo.
Opo!
Ha? O, sige, gamitin mo, gamitin mo, sige. Ah, bakit mo kinulam? Inggit, galit. Ha?
Galit po, inggit.
Galit. O, bigyan mo, galit at inggit. O, unang-una, bakit ka nainggit? Dahil? Dahil? Dahil ano? Ah.
Ay!
Dahil. Ayaw mo sagutin. Ay, yung galit naman, bakit ka nagagalit? Dahil? Nag-away ba kayo nito? Ha?
Ay!
Hindi.
Po!
Hindi.
Hindi po!
Nagalit ka lang sa kanya. Anong gamit mo mahika?
Opo!
Manika o kandilang itim? Anong gamit mo mahika? Ah. Ah. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Gagaling na to.
Opo!
Ngayon mismo, ha?
Opo!
Gagaling na, ha? Inuunti-unti mo na ba to? Hanggang mamatay.
Opo! Opo!
Ha?
Opo!
Ay, hindi naman pwede yon. Saan lugar ka? Gusto ko lang makita, ay malaman. Saan lugar? Wala rito? Wala ka rito? O saan pala saan? Olongapo? Saan, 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 saan? Barreto? Saan? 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 Ay, hindi kita inaano, oh. Saan? Saan lugar ka? Hindi ka aamin din. Ayaw mo umamin. Ba't kala mo pupuntahan ka nila? Ha? O, baklasin mo na pala. Sige, baklasin. Ito ba, kaibigan mo, kamag-anak? Ha? Kaibigan, kamag-anak? Ano pala? Ano pala? Ha? Ano mo to?
Wala po!
Wala. Wala lang.
Wala po!
O, sige, baklasin mo na lang. Kung ayaw mo makipag-usap sa akin, wala akong pakialam sa'yo. Gagaling na to.
Opo!
Ah, kilala mo ako, hindi?
Opo! Hindi po!
O, magpapakilala ako, ha? Ako ang Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao, ha?
Ayaw na ayaw ko sa lahat ha. O, tanggalin mo na, tanggalin mo na. Kaya ang tubig niya kasi kay nanay ito. Panibagong tubig. Sige, sige, sige. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sisigawan mo ako? Sisigawan mo ako? Huwag mo sisigawan ha. Malilintikan ka sa akin. Sige, babalik ko kung ano nilagay mo rito. Sige pa. Humingi ka tawad dito ha. Sa Panginoon, humingi ka tawad ngayon na. Panginoon.
Panginoon!
Ano? Ano?
Patawad po!
Sa ating amang dakila.
Opo! Tawad po! Aray ko!
Sige na, bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo.
Aray!
Sige pa.
Aray ko! Aray!
Uulitin ko sa'yo kung ano nilagay mo sa kinulam mo, ibabalik ko sa'yo, ha.
Opo!
Pasensya tayo, ikaw ngayon na magsasakripisyo, ha.
Opo!
Ha?
Opo! Opo!
Sige, tanggal. Konti na lang, konti na lang.
Opo!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko inilagay sa babaeng ito. Sakmit. Atal. Pangalan nito?
Leslie.
Leslie, sa ngalan ni Jesus, balik. Ma'am, ma'am, ma'am. Tubig. Ano mga sinabi mo? Hindi. Kahit isa? Wala matandaan? Oh, ito po ah. Nakausap natin, no? Sige. Ligo ka rin, mama. Op. Parang dagat ah. Daming asin ah. Okay, inom ka na po dito, madam. Ito, siya to, isang pamilyang kinulam. At yun nga ho, gawa natin ng paraan at manalangin tayo na tulungan ho natin sila na tuloy ng gumaling. Maraming salamat kay Yeshua Masiya, kay Melo Legario, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, mga dakilang manggagamot po ito, mga isinugo upang ang misyon namin dito ay lumaganap at makatulong. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Muli ako, Team Apo Eric Apo Chalyn, magandang hapon.